Last hope na lang po natin sana yung eleksyon na para magkaroon ng maayos na pagbabago sa pagpapalit ng uh, mga leader na inaasahan natin gagawa ng maayos para sa ating bansa. Imanipula pa. Questionable. Bagamat hindi ako naniniwala sa resulta at maraming hindi naniniwala sa resulta, but let's forget about it. Let's look at twenty twenty-eight. Maliban magbago ang uh, automated election system na maging transparent at credible, wala po tayong aasahang pagbabago. We are here um, to ask the people. We will present po to you data. This will be a uh, comprehensive report on the twenty twenty-five election. Pinagsama-sama na po namin lahat ng comments, uh, lahat ng response ng NAMFREL, P P C R V, uh, COMELEC, International, uh, International Watchdogs. Magandang umaga po sa inyo lahat at nagpapasalamat po ako sa Tinapayan, kay Wilson, kay uh, Tito Ron, sa aking mga kasamahan na kapwa nagmamahal sa bayan, sa sikat na sikat na Vice Mayor natin ngayon, Vice Mayor ng bayan, wala. Parang sinabi kong sikat na sikat, napatay eh. Vice Mayor ng Bayan, Attorney Harold Respicio, who's, uh, to my opinion, is one of the heroes of the uh, twenty twenty-five election. Siya po ang uh, nagbulgar. Palakpakan po natin. At uh, patuloy na nagbubulgar at nagpapaliwanag ng mga anomalya sa um, eleksyon. Bagamat nanalo na siya, I've been uh, thinking about it, sa mahirap na pinagdaanan niya, nanalo, ayaw i-proclaim, proclaim, tapos ewan ko kung paupuin. <laughs> As you say, no? He's uh, just continuing uh, this um, advocacy dahil totoo naman wala na ho tayong aasahang matinong uh, halalan sa darating na twenty-eight. And uh, we are here because, you know, kami ho, mga kasamahan ko rito, um, Colonel Veteran, General Sitoy, Attorney Mel Magdamo, Attorney Undersecretary uh, Eduardo Bringas, of course, my father, Secretary Butch Belgica. Um, we, we've been at, uh, you know, advocacies for decades. In um, twenty thirteen, we questioned the um, constitutionality of the pork barrel, P D A F, and D A P. We won that case. Pero kita natin, bawal ng pork barrel, pero ginagawa pa rin. Ang abuso sa kapangyarihan, terrible po ngayon. Ngayon, nakakapanghuli ka na ng walang valid warrant. It doesn't matter who you are.
Um, kita natin ang uh, paglalapastangan sa pera ng bayan kahit sa eleksyon, in guise of ayuda, A K A P, A I C S, whatever. Pinagbabawal ang uh, membership cards, bawal magbigay. Pero tuloy-tuloy ang ayuda, you know, pamimili ng boto. Tapos ngayon nakita natin, yung last hope na lang po natin sana, yung eleksyon, na para magkaroon ng maayos na pagbabago sa pagpapalit ng uh, mga leader na inaasahan natin gagawa ng maayos para sa ating bansa. Imanipula pa. Questionable, malinaw na pinaliliwanag sa pahayagan, sa T V, sa social media. Pero wala po. Everything uh, went to deaf ears. You know, things don't, masyadong mabilis ang nangyari, napakaganda, mabilis nga ang eleksyon, pero napakahirap dahil wala rin, di rin natin sigurado kung tama naman na lumabas. So, ang puntos ko po, why are we here? We here because bilang mga Pilipino, meron ho tayo lahat tipanan na sinumpaan. Nung atin pong ilatag ang ating saligang batas noong nineteen eighty-six, na itawid mo sa ipinaglaban ng ating mga batang bayani noong eighteen ninety-six, ang mga Pilipino ay nagsama-sama para magkaisa na bumuo ng isang bansa na mag-i-embody ng kanilang mga aspirations, gumawa ng pamahalaang makatuwiran, maka, makatarungan. Um, it's in the preamble, just to build a just and humane society that will embody the aspirations of our people. A democratic country that is best expressed in and through the election. Yun po ang tanong natin ngayon, do we, does our country still embody those principles and those aspirations? So anong gagawin natin? We feel that the government is already, has already become a government that serves the interests of the officials. Pahirap na pahirap na po ang taong bayan, walang, walang trabaho, taas ang presyo ng bilihin. Pag hinuli ka ng polis, wala kang magawa. Wala kang magawa. Kahit sino ka man. Pagka nanalo ka sa eleksyon, sabi ng COMELEC, teka lang, D Q ka muna. Wala ka rin magawa. Pagka may nilalapastangan ng pondo ng bayan, Nilalabas mo sa media, nilalabas mo sa social media, pero dahil walang napaparusahan, dahil sila rin naman ang nasa kapangyarihan, wala rin tayong magawang mga Pilipino. Yung mga hinalal natin para paglingkuran tayo, ang mga naging amo natin na nagpapahirap sa atin. Sobrang laki po at lakas ng kapangyarihan na naibigay natin sa Pangulo, sa Kongreso, sa Pulis at sa COMELEC na nagpapahirap sa atin ngayon. Kailangan nating bawasan yan at nailatag po natin lahat yan sa saligang batas, sa konstitusyon. Tatakbo sa, tatakbo ka sa korte. Uh, election protest, tatakbo sa korte. But history tells us na tatlong taon na hindi pa tapos ang kaso mo. Parang tapos pag babayarin ka ng napakalaki, parang seemingly trying to discourage you from protesting. So meaning, you know, kung ano ang nangyari ng election, tapos na po yun. We have nothing against. Tapos na yan. Parang, okay, let's forget about it. You know, bagamat hindi ako naniniwala sa resulta at maraming hindi naniniwala sa resulta, but let's forget about it. Let's look at twenty twenty-eight. Maliban magbago ang uh, automated election system na maging transparent at credible, wala po tayong aasahang pagbabago. Si General Sitoy later will tell you, mag, ang ipaglaban natin, sana matuloy talaga dapat ang eleksyon sa twenty twenty-eight. Maliliwanag po ni General Sitoy yan. So we are here um, to ask the people. We will present po to you data. This will be a uh, comprehensive report on the twenty twenty-five election. Pinagsama-sama na po namin lahat ng comments, uh, lahat ng response ng NAMFREL, P P C R V, uh, COMELEC, International, uh, International Watchdogs, Attorney Respicio, Attorney Glenn Chong. Lahat na narinig natin, sinama-sama na ho namin, in-compile namin sa isang three-minute video. Meron po kami PowerPoint presentation that we will also give it to you. And then also the, um, anong tawag nito? Mga findings and analysis and opinions ng mga I T team at legal team po namin. Uh, para po pakita sa inyo. So, um, I'll give you a copy of the video. Mabilis po siya, three minutes. So please, um, watch it carefully. Tapos, um, later on, biyak-biyakin po natin, and I'm, I'm sure Attorney Respicio will be able to elaborate even further yung, uh, mga items na makikita nyo rito.
Okay.
So, magandang umaga po sa inyo lahat.
Thank you very much, Brother Butch. Um, Kan lang, caveat, ha, caveat. We're not here to uh, incite rebellion or to call for revolution. Okay? But we want a change, no? And the election on twenty twenty-eight will be crucial. That's why I'm glad that you're here to pave the way.
Dito, e- e- ewan ko sila.
Ayaw ko sa, well, well, basta, for the record, hindi ako kasama dyan, ha? No, but seriously, ha? Talagang tama sinabi ni Butch, no? Ah, ni, ni Greco, uh, our country is suffering so much. I have two grandsons, no? And I hope that their country will be good to them, no? When they have their own children. But is it possible? I'm so sad about the state of our nation. No? Kaya nga, I don't know what B B M will report in his SONA, no? Whether the country is in good hands or in bad hands. I leave it to you. So on that note, uh, Brother Butch, we would like to show the presentation. I'm sorry, Greco.
Opo, ang title po pala, my father is uh, Secretary Butch Belgica.
Yeah, former Presidential Assistant on Religious Affairs.
Uh, hindi yung video, pakita mo. Ang title po pala ng aming forum ay Eleksyon o Rebolusyon.
Okay.
Yan po ang uh, gusto namin itanong sa taong bayan. Ito po.
Bakit ang daming nagdududa sa two thousand twenty-five election? Illegal na software version. COMELEC said version three point four ang audited source code. Pero nung botohan, version three point five ang nakita sa machines. Hindi ito na-review at labag sa Republic Act nine three six nine. Tampering on election returns. Sa Butuan City, tama ang resibo ng botante pero iba ang lumabas sa election return. Ibig sabihin, sa loob mismo ng makina nagaganap ang dayaan. Transmission delays. Sabi ng COMELEC, real-time ang election return transmission. Pero NAMFREL got the first election return nearly two hours late dahil dumaan muna sa unauthorized server na tinatawag na Data Center three, five million vote discrepancy. COMELEC admitted deleting five million votes. Pero sila lang ang gumawa ng cleaning. Walang watchmen mula sa media or election watchdogs. Nawawalang B G party list vote. At field validation, five hundred twenty thousand plus na boto para sa B G party list ang hindi lumabas sa official results. Verified na bumoto ang mga tao, pero nawawala ang boto nila. Overvotes na nakaapekto sa party list. Over seventeen million overvotes ang naitala. Sobrang taas. Sa party list, kahit isang overvote lang, void na agad ang boto. three point three million voters ang na-disqualify. Tama na. Gusto na natin ng eleksyon na mapagkakatiwalaan. Kaya ngayong two thousand twenty-eight, ito ang ating panawagan. Magkaroon tayo ng hybrid election, manual counting sa presinto. Sa harap ng tao, watchers, at media. Automated transmission, but only after manual verification. Direct transmission to blockchain-based transparent server. Ano ang blockchain? Isang digital ledger na hindi nabubura, hindi nababalikan, at lahat ay may access sa parehong data. Tamper-proof.
Real-time monitoring, immutable record, public transparency. Benefits ng hybrid election. Una, walang dayaan sa loob ng makina dahil manual ang bilangan. Pangalawa, real-time transparency dahil blockchain ang transmission. Pangatlo, mas murang operasyon. Di na kailangang bumili ng bagong machines kada halalan. Pang-apat, mas maraming mata ang nakabantay. Manual counting sa mismong presinto. At panglima, mas mataas ang tiwala ng publiko dahil may record, may access, at may audit trail. Hindi ito radical, ito'y makatarungan. Kung gusto mong tunay na pagbabagong electoral, hybrid election at blockchain ang sagot for two thousand twenty-eight. Para sa kinabukasan, hybrid na, blockchain pa. I-share, i-comment, ipaglaban ang hashtag boto ng bawat Pilipino.
Transmit. Bukas muna tayo kasi.